Kumusta, mga kaibigan? Ikwento ko sa inyo ang isang nakakakilabot na kwento mula sa puso ng Cavite, kung saan ang karaniwan ay may mga itinatagong madidilim na lihim. Sa bayan na ito, may isang food blogger na ang pangalan ay Jasmine. Bagaman ang kanyang pangalan ay hindi tunay, ang takot na dinanas niya ay tunay na tunay. Isang mainit na gabi ng tag-init, narinig ni Jasmine ang mga bulong tungkol sa isang bagong bakery na nagbukas sa bayan. Lahat ng tao ay hindi tumitigil sa pagsasalita tungkol dito, sinasabing ang mga pastry ay sadyang napakasarap na inihanda ng isang babaeng nagngangalang Nora. Bilang isang masugid na food blogger, hindi siya nakatanggi sa pang-akit ng bakery na ito. Kailangan kong subukan ito, isip niya, punong-puno ng kasabikan. Pagpasok niya sa bakery, sinalubong siya ng mainit at matamis na amoy ng mga bagong lutong produkto. Ang mga pader ay pinalamutian ng mga larawan ng mga ngumingiting lokal na hawak ang mga tray ng pastry, puno ng saya. Malugod na tinanggap siya ni Nora, ang ngiti niya ay kasing akit ng mga pastry na nasa display. Dapat mong subukan ang aking espesyal na midnight treats, sabi niya, ang boses niya'y may malambing na tunog. Pero may kakaibang liwanag sa mga mata ni Nora na nagbigay ng senyales ng mas malalim na lihim. Sa mga sumunod na linggo, naging regular na bisita si Jasmine. Nilasap niya ang mga masarap na pastry, pero habang tinatangkilik ang bawat kagat, hindi niya maalis ang pakiramdam na may mali. Ang mga tao sa bayan ay magiliw ngunit tila may mga itinatagong lihim, at ang mga bulong-bulungan tungkol sa mga nawawalang tao ay lalong lumalakas. Sadyang koinkidensya lang ito, sinubukan niyang ipagsawalang bahala ang hindi mapakaling pakiramdam. Ngunit ang kanyang kutob ay patuloy na sumisigaw. Isang gabi, nagpunta si Jasmine sa bakery habang ang araw ay lumulubog, nag-iwan ng nakakatakot na mga anino sa mga kalye. Tinanggap siya ni Nora na may ngiti, ngunit sa pagkakataong ito, may kakaibang ningning sa kanyang mga mata. Halika, Jasmine! May espesyal akong inihanda para sa'yo, anya, tinatawag siya na pumasok. Nang pumasok siya, ang pintuan ay nag-ingay, tila tinatakpan ang kanyang kapalaran. Habang nagpatuloy ang gabi, lalo pang tumitindi ang pakiramdam ni Jasmine. Napansin niyang may mga kakaibang sangkap na nakalagay sa mga estante, mga garapon na puno ng madilim at hindi kilalang mga substansya. Ang mga customer ay tila tahimik na, ang kanilang mga tawanan ay napalitan ng tensyon. Biglang pumasok ang isang lokal, nahihirapang humingang mabuti. Kailangan mong umalis. Nawawala ang mga tao, at lahat ito ay dahil sa kanya, sigaw niya, itinuturo si Nora. Nangyari ang takot kay Jasmine nang humarap siya kay Nora, na ngayoy nakangiti na may masamang balak. Huwag mong pansinin siya, mahal, wala siyang alam, banat ni Nora, ang boses niya'y puno ng pang-akit. Pero ang puso ni Jasmine ay tumitibok ng mabilis, nagbago na ang kapaligiran. Kailangan niyang malaman ang katotohanan.
Nagtanong siya na makalabas, na sinabing kailangan niya ng sariwang hangin. Sa labas, napansin niya na ang mga tingin ng mga tao ay nakatuon sa kanya, puno ng halo ng pagkamausisa at takot. Ano kaya ang kanilang itinatago? Desidido na tuklasin ang madidilim na lihim ng bakery, sumunod siya sa likod. Ang nakita niya ay nagbigay ng lamig sa kanyang katawan. Sa pamamagitan ng isang siwang sa pinto, nakita ni Jasmine si Nora sa isang madilim na silid, ang kanyang anyo ay nagiging kakaiba. Ang mga pakpak ng paniki ay umunat sa likod niya, at ang kumikislap na ilaw ay nagbigay liwanag sa isang nakakatakot na tanawin, mga labi ng tao na nakakalat sa sahig, mga bakas ng mga taong nawawala. Ang pakiramdam ni Jasmine ay nagbuhos ng pagkabigla, nag-enjoy siya sa karne ng tao sa buong panahong iyon. Bago pa siya makareact, nahuli ni Nora ang kanyang tingin, at ang ngiti niya ay lumawak sa isang masamang ngiti. Dapat ay nanatili ka sa loob, Jasmine, kanyang binigkas, ang gutom sa kanyang mga mata ay tiyak. Sa isang bugso ng adrenaline, tumakbo si Jasmine, tumakbo sa makikitid na eskinita, habang ang mga tawanan ni Nora ay umaabot sa kanyang mga tainga, nahahalo sa nakakatakot na hangin ng gabi. Nakatakas siya, ang puso ay pumapalo at bumagsak sa tabi ng kalsada, humihingal at naguguluhan. Ngunit kahit na ikinuwento niya ang kanyang kwento, ang takot ay nanatili. Dumaan ang mga araw, ngunit ang misteryo ng bakery ay patuloy na umuukit sa kanyang isipan. Gaano karaming tao ang bumagsak sa alindog ni Nora? Ang mga tao ba sa bayan ay kasabwat o mga pawn lamang sa isang mas madilim na laro? Habang siya ay umupo sa harap ng kanyang kamera, ibinabahagi ang kanyang kwento sa mga manonood, nagtanong siya na nag-iwan ng lahat sa pagkabigla. Ano kung ang susunod na pagkain na iyong kakainin ay nagmula sa isang pinagmulan na hindi mo inaasahan? Sino talaga ang maaasahan mo sa dilim ng gabi?